Yan lamang, guys.
Wala na, mapapagod na kami. Tumataas yung araw. Wala pa tayong games. Kailangan may games na tayo. Ah, tawagin mo. Sabihin mo mainit na ako.
Doon ka kay Papa na ko. Taka doon kay Papa. Picture kayo ni Papa. Dali na. Picture kayo ni Papa, dali.
Andun yata, oh, ayun. Ang init-init eh. Naglagay ka na ng sunscreen?
Yeah, go. Lakad.
Hello! Welcome to, ano nga ba to?
May pet kasi!
Pagka yan, umiyak, yari ka talaga dyan. Kala mo, pagka umiyak yan, <laughs> talagang babantayan mo yan.
May tinimpla ka dito.
Kalex! Ano ginagawa ni Tito? Bad yan si Tito? <laughs> Ginagawa ni Tito sa'yo?
Pawis na pawis na, boy, ah.
Ito, may isa pa kaming baby dito, oh.
Ano, magkalkal niyan?
Ambo! Ay, ano ka? Ang ganda-ganda naman ng batang yan, ah. Ambo!
Ano yan?
Ambo! Pangmingwit.
Mamingwit ka ba dito? Daming tao.
Magagalit yan. <laughs> Ano, tingnan niya ako ng itsura niyan.
One, two, guys.
Hello, guys!
Hello, guys!
Hello, guys! So, dali! Punta kay Ninong! Hello, guys!
Guys, thank you. Tubig sa timba.
May sereno.
Nag-lock ka dyan daw. Nag-lock ka.
Lock.
Nag-ano ng lock sa ano para maganda yung kuha mo.
Hindi ako marunong mag-lock.
Ha? Pipindutin mo lang sa picture.
Ay, oh, merong lock. Ano?
Kailangan may isa ka lang ano, may isa ka lang pupukusan.
Exposure and focus are locked.
Doon ka lang ipupokus yung star. Kahit na magduyan-duyan yung bus, basta nakapokus ka doon sa ano, doon lang tatama yung picture mo. Kaso duduyan-duyan talaga eh. Oh.